Mga Awit, Chapter four. Sa punong mga awit sa Neginoth, awit ni David. Dinggin mo ako pagka ako'y tumawag, O Diyos ng aking katwiran. Iyong pinalaki ako noong ako'y nasa kabagabagan. Maawa ka sa akin at dinggin mo ang aking dalangin. O kayong mga anak ng tao, hanggang kailan ninyo gagawing kahihiyan ang aking kaluwalhatian? Hanggang kailan ninyo iibigin ang walang kabuluhan at hahanapin ang kasinungalingan? Sela. Ngunit talastasin niyo na ibinukod ng Panginoon para sa kanyang sarili ang banal. Didinggin ng Panginoon pagka ako'y tumawag sa kanya. Magsitayo kang may sindak at huwag kang magkasala. Makipag-usap sa iyong sariling puso sa iyong higaan at manahimik ka. Sela. Maghandog ng mga hain ng katwiran at ilagak mo ang iyong tiwala sa Panginoon. Marami ang nagsasabi, sino ang magpapakita sa atin ng anumang kabutihan? Panginoon, itaas mo sa amin ang liwanag ng iyong mukha. Naglagay ka ng kagalakan sa aking puso, higit kaysa panahon na dumami ang kanilang trigo at ang kanilang alak. Ako'y parehong hihiga sa kapayapaan at matutulog, sapagkat ikaw lamang, Panginoon, ang nagpapatahan sa akin na tiwasay.